Magandang araw po. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, yung burner na natin. Ito po, sixteen po yan, sixteen po yan dyan, sa ibabaw. Naka-slant po yan, naka forty-five po yan mga boss. Ayan. Dito po sana yan po pwesto sa tuktok na to. Ang problema po eh, ah, pantay po ito sa chamber. Pantay po ito sa ibabaw ng chamber natin. Kaya ibinaba ko po ng media pulgada. Yan. sixteen po yan dyan. Tapos po dito, apat. Sa liig mga boss, apat. Pabalagbag po yan ha, pabalagbag ang buga. Ito po ang pa-slant lang dyan. Yan po, at saka yung oil distractor mga boss. Yan po oh. Apat po ang oil distractor natin. Yan, apat po yan. Bugbog sarado na po itong burner na to. Daming sample eh. Ah, yan. sixteen, apat. Dito po pala sa gitna ay lima po pala ang nakalagay. Kala ko ay apat lang. Lima po yan mga boss. one point five. Yan. Lahat po one point five maliban dun sa apat na oil distractor. Lima. Lima dyan mga boss. Sa layer na yan. Tapos dito po. Yan, labindalawa po yan dyan. two centimeter. Galing po sa flooring yan, two centimeter. Labindalawa. At yung oil distractor naman natin ay two point five centimeter.
Oh. Umpisa po tayo dun sa ano. Labindalawa, one point five millimeters. two centimeters po ang height galing sa flooring. Tapos, oil destructor apat, two point five millimeters. Ang galing naman po sa flooring ang two point five centimeters. Ito naman, pangatlong layer mga boss, lima pala, lima, uh, one point five millimeters. Pabalagbag lang po, pabalagbag lang po yan. Hindi po yan pa-slant. Lahat po yan pabanda. Ayan, lima po dyan. Galing naman po sa flooring, yan naman po ay four centimeters mga boss. O ito naman dito, yun, apat nga po. At ito, yan naman dyan, tinatansya na lang po yan. Basta kailangan yan, mababa kayo, ang butas nyo po ay mababa sa chamber ng media pulgada o one centimeter. Ito po, ay kung nagkataon na pantay po ako sa chamber, dito ko po ilalagay yan. Yan, sixteen piraso po na yan. Uh, bali po yan ay forty-one piraso na butas po mga boss, forty-one pieces na hole. Oh, yan. Sa forty-one, apat ang oil destructor na two point five millimeters. Sa susunod pong gawa ko, magiging forty-two yan kasi lalagyan ko yan dyan ng isa sa ibabaw na yan, mga boss. Yan lang po. Oh, at ano, gagawa ko sana, gagawa sana akong bagong burner eh, eh okay na po yan. Sa sunod na lang pong gawa ko. Ayan, nakita nyo, nakapantay po siya. Kaya kung nagkataon na, ano yan, lubog yan ng uh, media. Uh, <clears throat> kung nagkataon lubog po ng media yan, ay ano, tawag dito. Diyan ang butas niyan, mga bossing. Temporary, magluluto po. Ito po, temporary lang. Nilagay ko lang para syempre naman medyo maganda. Yan. Mag, ano pala, first coating pa lang po ng spray. Ayan. Papoyan po natin.
Palakasan po. Tapos, pahinaan po bigla. Ayan, nakita nyo po ang resulta, ang ganda. Biglang tamlay po apoy mga bossing. Ayan po yung sinasabi ko po sa inyo na pang, pang-inin po ng sinaing. At yan, kung magluluto naman po, kahit hanggang sa kalahati lang po ng volume controller, ah, speed controller. Kahit hanggang sa kalahati lang po ng speed controller, okay na sa akin. Nakakapagprito na po ako. Palakasan.
Pahinaan ulit. Sa kalahati muna. Damo natin sa kalahati. Tapos pahinaan ng todo. Biglang pahinga po ang apoy oh, mga boss. Wala pong pressure. Ah, banayad na banayad lang po yan oh. <clears throat> Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Ang gandang araw po sa inyo lahat. Dating gawi, ah, doon sa kapupunta lang po sa channel, kung nagustuhan mo nyo, nyo po tong video, pakisuyo po ako, pahit po ng subscribe button.
Yan po, uh, gamit ko po dyan hanggang kalahati lang po ng ano, speed controller mga boss. Pag nagluluto ako niyan. Kahit nang yung una-una ko pong burner, yung parang gasol. Kung hindi rin po makiblower yun, yan, hindi rin po makiblower yan. Pag marami po palang butas eh, ano, hindi masyado makiblower. Ang blower po natin dyan ay one point two amps lang mga bossing. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.